Hello, hello mga katigs. Manananghali na tayo. Pinoy food ngayon. Kaya masaya. Ito, adobo. Ito, sotanghon yata ba yan o bihon o ano pangalan dyan. Kasi yung makintab ito eh. Ang gulay namin ay beans. Masaya dahil meron tayong kanin.
Oh, so good. Probably the best pancit you guys have had.
Ang soup namin ay arroz caldo.
I didn't come to bug you recently.
Arroz caldo. Sabi nila, mas, ma- masarap daw. Tik tikman ko nga. Kung masarap, ito yung mimeriendahin ko mamaya. Oo, masarap nga.
Bigyan mo paminta.
Mm. Masarap. Dagdagan lang natin ng paminta, ay talagang okay na.
May bawang yan, saka sibuyas.
Okay, okay mga katigang, kainan na.